Lunchtime, tapos may inutusan lang ako. Nagpabili ako ng softdrinks. Abay, nawala lahat ng people. Sumama. Diyan lang naman yun sa kabilang kalye. At aabangan natin yung mga bumili. Yung mga bumili ng softdrinks. Grabe, nakakaloka yarn. Ayan, narinig ko na bumusina. Diyan lang naman yun sa kabilang kalye. Oo. Ayan na po sila. <laughs> Lagot kayo.
Ano, na-videoan tayo, mami!
<laughs> Kaya, yan po yung mga kasama. Ayan. <laughs> Tingnan nyo po yung binili ng soft. <laughs> Ayan yung mga salarin.
Na-videoan tayo!
<laughs> Lagot kayo.
A few inches later.
Pero wag ka na raw magalit, Di, kasi ayan, <laughs> nililinis na niya. <laughs> Yan yung driver. <laughs>
Para mawala yung bakas.
Lilinisin daw, Di, para mawala yung bakas.
Susunod, bibili na kami ng softdrink sa ano na, sa Tanay na.
<laughs>
Oo, sa Tanay. Bukas na balik natin nun, pagka ganun. Yung iinom, nakainom na ng tubig.
Busit kayo.